Hi mga kabarkada! Ako po si JP. At kamusta po kayo? At narito muli kami sa Welcome to ECOKwentuhan, isang podcast channel para sa isang araw na puno ng kaalaman at diskusyon, hindi na pag-usapan sa isyu ng lipunan. Sa ating pangalawang episode, tatalakayan natin ang The Environmental Management Plan for the Montalban Methane Power Corporation Rizal Provincial Sanitary Landfill Methane Recovery and Power Generation Project at pagpapalalim sa usapin na ito. At ngayon, narito ang ating mga kabarkadang mag-aaral mula sa Pamantasang La Salle na sina...
Hi, ako si Ann.
Zanaya here.
At ako naman po si Jude.
Hi, ako si Sayo.
Hello, ako si Tisha.
Ayan, magkakasama na naman kami ulit sa talakayan na ito. So, ayan, kami na naman makakasama niyo.
Tama ka dyan, Ann. Ngunit, tulad ng sabi ko kanina, ano nga ba talakayin natin ngayong araw na ito?
Kung aking naalala, umiikot ang ating talakayan sa unang episode sa kasaysayan ng industrialisasyon at reaksyon ng lipunan dito sa proyekto na sinabi mo. At ngayon tayo ay dadako sa isyung baka hindi pa alam ng ating mga kabarkada at ito ang mga JP?
Okay. Hinga lang ako ha. The Environment Management Plan for the Montalban Methane Power Corporation Rizal Provincial Sanitary Landfill Methane Recovery and Power Generation Project. So ayun nga, medyo mahirap sabihin, no? Medyo nakakaubos ng hininga actually. <laughs>
Sa totoo lang, to be honest, sa true, ganun lang. Nakakahingal bigkasin. Ngunit ano nga ba at para saan nga ba ang proyektong ito?
Magandang katanungan, Zania. Actually, yung project na ito ay parang sumasagip sa methane gas na mula sa landfill at ginagawang renewable energy sa pamamagitan ng power generation.
Kung may dadagdag ko pa, ayon sa aking pananaliksik ukol sa proyekto na ito, matatagpuan ito sa munisipyo ng Rodriguez sa pinakahilagang parte ng Rizal na may lawak na 312.7 square kilometers na pinupuno ng mga malalaking bulubundukin, iba pang mga tanawin, mga ganon.
Grabe naman, ang laki nga. Ang lawak pa. Pero hindi lang ata yan disposal sites na matatagpuan sa lugar. Mayroon pang dalawa. Montalban Solid Waste Disposal Facility na may sakop na 140,000 square meters at Greenleaf Sanitary Landfill na may pinakamalaking sakop na 500,000 square meters. Samantala, ang RPSL o ang Rizal Provincial Sanitary Landfill ay malaki rin, malaki-laki rin, sapagkat ito ay may lawak na 190,000 square meters.
Batay din sa aking nabasa, sa 190,000 square feet na itong landfill ay nakakatanggap ng 40,000 metric tons ng solid waste kada araw. Ang natatanggap na solid waste ay mas malaki pa sa kapasidad na plano na 3,500 metric tons. Ibig sabihin, kapag pagpatuloy ang kalamangan ng pagtanggap kaysa sa kapasidad ng mas mabilis ang pagpuno ng landfill na ito, na maaaring nagsisilbing indikasyon na ito ay mabisa sa pagtanggap at pagproseso ng solid waste.
Tama ka dyan, Jude, na kung ating iisipin na kung araw-araw na ating malalamangan yung kapasidad ng isang lugar, maaaring may masamang epekto ito at maaari din na kung araw-araw tayo magkatapon ng sobrang basura, maaaring yung lugar na yun tila puro basurahan na lang. Kaya lalo na rin sa, kung babalik tayo sa proyekto, na lalo na yung mga pangako ng pagpapalago at pagprotekta sa kapaligiran at pagpamabayan, yung safeguard framework at pagsunod sa occupational health and safety standards. Malaking bagay din yun actually sa project na yun.
Tama ka dyan. Maganda rin na sumusunod sa ang proyekto sa Occupational Health and Safety Standards ng Konstitusyon ng Pilipinas na pinapatibay ang seguridad ng mga manggagawa at lalo na ang mga publiko na nakapalibot doon.
Tama ka din naman dyan. Dagdag ko din siguro yung proactive approach na pag-engganyo sa mga stakeholders natin tulad ng pagkakaroon ng public consultation dahil isa pa sa mga nakikita kong pag-iging o pag-monitor o pag-report para masigurado na meron talagang transparency sa proseso ng project na iyon. Pero gusto ko sanang magtanong sa inyo kung sa tingin nyo ba, ano yung kahinaan na nakikita nyo sa proyektong ito na dapat nating bigyang pansin as citizen ng isang bansa?
Siguro kung ako ang tatanungin, ang concern ko lang ay nakatuon sa mga tao sa paligid ng proyekto ito. Kung nakakatulong o balikid ba ito sa community nila?
Sang-ayon ako dyan kasi sa pagkakaalam ko at mga nabanggit na din, ang methane gas ay masama sa kalusugan ng mga tao dahil mula ito sa mga decomposed na basura na nag-transition into gas.
Totoo, dagdag ko rin sa kahinaan ng proyekto. Isa dito ay dahil kulang sa detalyadong impormasyon Tungkol sa project financing, ganyan, para bang kulang sa transparency. At yung sakop ng proyekto mismo, kahit mukhang okay, pwedeng maging mas kumpleto.
Wala rin silang binigay na detalyadong timeline para sa proyekto at konkretong management structure eh.
Nung una rin, alam ko may nabanggit si JP tungkol sa pagdami ng pagtanggap ng solid waste. Ngunit may maaaring negatibong epekto nga ito tulad ng pagtaas ng methane gas, isang uri ng greenhouse gases nga na na-emit or ay na-produce sa pagproseso ng mga basura. Sa pagtaas nito, may maaaring madulot ito ng polusyon sa naikadadagdag sa problema natin sa climate change, pag-init ng mundo. Kaya ngayon, ber months, kahit malamig-lamig na, mainit-init pa rin, parang ganun.
Ang focus kasi ng meth recovery ay nagdulot ng alalahanin tungkol sa pagdami ng decomposition sa landfill. Kailangan ng maayos na waste segregation at ang groundwater contamination at visual impact sa komunidad ay kailangan ng maingat na pagmamasid. Kung kaya't kailangan makipagtulungan sa mga lokal na otoridad upang mas epektibo talaga ang pagbawas natin ng basura.
Grabe, ang dami na nating napag-usapang mga negatibo at saka mga epektibong epekto ng proyekto ito. But sa lahat natin na pag-usapan, ano naman sa tingin niyo opinion niyo sa proyektong ito?
Sa akin naman, to be honest, makakatulong siya eh. Like, ayun nga na sa dami-dami ng landfill o basura na napoproduce ng Pilipinas, tapos ito-turn siya to energy. Actually, magandang idea at sana pagpatuloy. Actually, ang kinagulat ko din dito yung adaptability ng Pilipinas na parang hindi mo maaasahan na may ganitong proyekto na nag-e-exist sa country natin. At actually tulad na nasabi ko kanina, masaya ako na may ganitong na nabibigyan ng concern ng bansa natin yung waste management disposal na kahit na makita kunyari sa Taft, di ba ang daming basura at that time? So sana mabigyan more emphasis yung waste management natin sa Pilipinas.
Tama ka nga doon, JP. Tunay na nga na may potential ang proyekto para sa ikauunlad at ikatitibay ng environmental sustainability ng bansa. Lalo na ang layunin nito ay ang paggawa ng isang renewable energy mula sa methane gas. Kung kaya nagko-convert at nababawasan ang mga posibilidad ng pagtaas ng mga pollution at mga epekto nito sa ating bansa.
Totoo, sana mabigyan ng pondo para maisagawa at maipatupad dito na maayos. Kasi, syempre, ang mga ganitong proyekto, sana sinusuportahan ng gobyerno, hindi yung winawaldas nila sa ibang bagay yung pondo ng Pilipinas, yung buwis natin, di ba? Buwis? Ano, tapos, Sana, ayun nga, kung pupondohan to ng gobyerno, mapapatupad to na maayos eh. Tsaka may pangmatagalang solusyon to sa bansa natin.
At saka sana naman, if tuloy naman talaga na mangyayari ito, sana yung ibibigay nila na pondo, hindi yung maliit lang, kundi medyo malaki din yung bibigay nila kasi the more na mas malaki yung pondo, mas marami yung magagawa or mas magiging effective yung mangyayari sa plano. At saka sana hindi naman kukurakutin ng ating mga gobyerno. <laughs> At para mas, syempre, mas may resulta talaga.
Actually, yeah, I agree talaga sa ano, if kasi 'di ba binigyan nila si Sara Duterte ng ano ba 'yon? Confidential funds. Pero alam niyo ba na the Office of the Vice President, wala siya talagang actual power sa politics unless magiging one of board director siya ng president. So, if binigyan nila ng, maraming pondo si Sara Duterte, <laughs> bakit wala silang talagang plan for helping LGUs na tumulong sa waste management, na bakit ba mula sa LGU dapat yung kanilang funding, hindi mula sa central government?
Grabe, wait, nape-pressure naman ako sa mga opinion niyo. Pero ayun, agree ako sa inyo mga kabarkada na maganda yung ganitong proyekto. Nakakataba ng puso na yung bansa natin ay gumagawa ng hakbang upang masolusyonan ang problema natin sa mga basura. Ngunit ang sa akin ang naiisip ko, kung gaano to katagal, kung gaano nga makasustain ng gobyerno natin yung ganito. Kaya agree ako na sobrang importante ng tamang pondo sa ganitong proyekto. Kasi isipin nyo, kung wala din pondo, maaari nilang hindi bigyan pansin yung ibang mga mahalagang bagay. Baka masyado nilang i-compromise yung mga safety and hazard standard na kailangan importante sa ganitong proyekto dahil alam naman natin na masyadong delikado yung methane gas para sa mga tao at sa kalikasan. So, ayun, parang itong proyekto importante and maganda siya, ngunit ang daming kailangang pansinin at bigyang halaga sa pagpapatuloy.
Ayun nga, tama nga. Dapat nga nagkikipag-ugnayan ang mga iba't ibang sektor ng Pilipinas para sa tagumpay ng proyekto na ito. So, guys, salamat sa inyong mga opinion. Tunay na mahalaga nga na pagkabatid ng komunidad at ang pagtuloy sa pagmasid sa mga nangyayari. Ang pagtingin sa mga iba't ibang aspeto ng proyekto ay mahalaga upang, yun nga, maging tagumpay at ito ay sana maging successful in a way na Sustainable na nga tayo, both environment and other factors na din.
Tama ka dyan, Ann, na ayun nga, na we're hoping always to the best. So tayo masyadong, I mean, we can still be negative in an aspect of sharing our opinion. Pero ayun nga, ipagpanalangin pa rin natin ang pagkakaroon ng positive outlook sa project na ito. So ito nga, ang proyektong ito, Montalban Methane Power Corporation, ay may potensyal para sa malaking positibong epekto. Kaya ang pag-address sa mga alalahanin ay mahalaga para syempre para malaman din natin yung opinion at reaction ng ibang tao sa proyekto. At kung malaman din yung kanilang opinion, siguro may something na contribution naman to sa pangmatagalang tagumpay. Kaya para i-ending tong episode na ito at sa dami-dami ng pinag-usapan natin tungkol sa proyektong ito, katanungan ako na ano kaya ang tingin rekomendasyon para sa proyektong ito? At ating malalaman yan sa susunod na episode ng ECOKwentuhan. Maraming salamat.